Salamat sa pagbalik sa aking channel. Continuation po ito ng first night namin dito sa Kyoto. Nasa liblib na lugar po kami at naghahanap ng lalafangan. Eto guys, nasa mga iski-iskinita kami at naghahanap kami ng makakainan. Kasi meron pong napupusuan ng mga anak ko. Kaya naman kahit nasa liblib na lugar, talaga namang hinanap namin yung resto.
Malayo pa daw. Baka doon pa sa dulo. Heto kami nakapila sa iskinitang madilim. Masarap daw dito. Tara na guys, tiyaga-tiyaga lang sa pila at nang matikman natin.
Ano pinagkaiba ng sirloin sa tenderloin?
Mas malambot yata yung tenderloin. Hindi ko alam eh. Malapit na kami, malapit na kami. Gutom na ang lola nyo. Yes, sa wakas kakain na kami.
At heto, pinapapasok na kami. Actually sa loob, masikip po. Alam nyo naman, malapad ang lola nyo. At kita nyo, marami po talagang tao. Marami na pong bakante at marami nang umalis. Kaya isa-isa na kaming pinapapasok. Ayan, meron din po silang malaking table. Doon po kami sa kaloob-looban.
Meron silang libreng patubig na mainit kasi ang lamig sa labas, sa haba ng pila.
At ayan po guys, ibinabagsak na ang mga order namin. Actually guys, pare-pareho naman po ang order namin kasi eto po, sikat po sila dito. Ayan po ang order namin, di ko po alam ano ang tawag dyan, steak po ata. Hilaw pa po yung gitna. Ayan, ganyan po talaga yan pag binibigay. Kasi tayo po ang magluluto niyan. At eto guys, ang kanin. Pwede pong magpa-refill niyan, sasabihin lang po ninyo kung small, medium, or large. At meron din po syempre miso soup. At meron pa pong kasamang paitlog. At iyan po yung lutuan. Dalawa lang po ang ibinigay. Dapat yan tatlo kasi tatlo kami.
At ayan, ganyan po siya. Niluluto po yan. Babali-baligtarin lang po, syempre, para mawala po yung hilaw-hilaw. Juicy po yan. Gyukatsu po ang tawag dyan. Japanese style na katsu.
Eto na guys, titikman na ng lola nyo.
Tinanong ko pa po yung anak ko kung saan isinasawsaw. At eto na guys, tinitikman ko na. Masarap po siya. Siyempre pag may kasamang kanin, mas masarap. Pagdating na lang po natin ng Maynila, tsaka na lang po tayo ulit mag low carb kahit na hindi ko naman po kaya. At kahit ano po ang gawin ko, less carb lang po ang kaya ko. Masarap po siya dito, kaya pala yung mga anak ko, kahit na nasa liblib na lugar, talaga naman, hinanap namin at gusto pa rin nilang bumalik. Sa susunod daw, kain pa ulit kami ng ganito.
Wow!
At ayan, meron daw pong sauce para sa gulay kasi nagpapaturo po ako sa mga anak ko kung paano po at ano ang dapat ilagay. Alam nyo na, wala sa bundok yan. Oh my gulay! Feeling ko, panda ako. Pero actually guys, masarap naman po yung gulay.
Okay na.
Sarap miso soup niya, ma'am.
Paano inumin yan? Tutunggain?
Oo, hindi ko na alam kung sarado.
Walang kutsara eh.
At hayan na nga, tinungga ko na. Masarap siya. Mainit-init at saka malasa.
Galit-galit muna tayo dahil nilalapang ng lola nyo. Ito daw, imekos-mekos. Pagkatapos imekos-mekos, pwedeng isawsaw dyan eto. Pwedeng isawsaw, tapos iluto. Pwede rin ganyan na. Kayo nang bahala.
At ayan, lumalafang na ang lola nyo, bawal istorbohin.
Mhm.
At syempre, heto ang lola nyo, ume-exit na at pa-thank you, thank you pa. At ayan po ang daughter ko, siya po ang manager ngayon. Lalabas na kami, magpapalamig na ulit. At eto nga po pala ang kanilang menu para naman may idea kayo kung ano ang mga pagkain dito. Nag-selfie po muna kami dahil gagala pa po kami.
Dito muna kami, gala-gala lang din. Meron din palang ganito dito sa Kyoto.
At eto, ginabi na po kami kaya yung ibang mga tindahan sarado na.
Gala-gala rin tayo. Window shopping lang. Tingin-tingin lang po tayo kasi sarado na po yung ibang mga tindahan. At bago magkalimutan, huwag kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ng lola nyo. Thank you guys! Abangan po yung mga susunod pang uploads. Bye-bye!